Binalot ko po yung ulo sa basahan, dinala ko sa bahay. Binuksan ko yung bungo gamit yung sanggot. Niluto ko yung utak, sinabay ko sa kanin. Wala na po akong maisip, gutom na gutom talaga ako.
So ayun, magandang gabi na naman sa atin mga idol at panibagong gabi nga ng mga hindi pangkaraniwan at mga kakaibang mga video. Bali kung gusto niyo pala mga idol ng mga ganitong klase mga content ay please subscribe to our channel para maging updated rin kayo kapag may mga bago tayong mga videos at para maihatid ko sa inyo yung mga kakaibang video sa mundo ng internet. Bali ang papanoorin natin ngayon mga idol ay ito. Kinilabutan sila sa kanilang natuklasan, isang Canadian foreigner ang nakitang wala ng ulo sa Misamis. So ito ay isa sa mga video ni J P Amazing Stories mga idol. So panoorin natin to.
five, twenty nineteen, Talisayan, Misamis Oriental. Tahimik ang gabi sa Talisayan, Misamis Oriental. Sa maliliit na baryo, ang tunog ng hangin na humahaplos sa mga dahon ng niyog at ang huni ng mga kuliglig ang tanging musika ng gabi. Sa kabila ng katahimikan, may mga kwento ang bawat bahay. May mga pangarap, may mga lihim, at may mga sugat na hindi alam ng lahat.
Bali mga idol, kung ano pala mga ideya o kaya mga reaction ninyo sa video na ito, pwede nyo gamitin yung comment section para mabasa din ng mga viewers natin.
Sa gilid ng barangay Kasibole, may isang maliit na bahay na gawa sa kahoy at pawid. Dito nakatira si Lloyd Bagtong, isang binatang twenty-one years old. Tahimik lang siya, bihirang makipag-usap. Madalas, makikita siyang naglalakad mag-isa, bitbit ang sanggot, ang paborito niyang gamit sa pag-akyat ng niyog. Wala siyang regular na trabaho at ang tanging pinagkakakitaan ay ang pag-aani ng niyog para sa ilang baryo. Si Lloyd, mabait naman yan, pero parang may sariling mundo. Bulong ng isang kapitbahay sa isa pa habang naglalakad pa uwi galing palengke. May mga araw na parang normal lang si Lloyd, tumutulong sa mga gawain, nakikipagkwentuhan ng sandali. Pero may mga araw din na tila balisa siya, tahimik, at minsan ay parang may kinakausap na hindi mo makita.
Bali, para siya may mental issues, no? May mental health issue mga idol.
Sabi ng ilan, minsan raw ay bigla na lang itong tatawa o magmumura, tapos ay maglalakad palayo na parang may hinahanap. Sa kabila ng mga kwento, hindi siya kinatatakutan. Sa mga mata ng karamihan, isa lang siyang batang napag-iwanan ng panahon, walang pamilya, walang masyadong kaibigan, at walang matibay na kinabukasan. Isang gabi, habang abala ang lahat sa kani-kanilang hapunan, tahimik lang si Lloyd sa kanyang bahay. Wala siyang ilaw, tanging liwanag ng buwan ang
Maraming mga ganito mga idol, no, sa mga probinsya o kahit hindi sa probinsya, yung mga uh, ginagawa-gawa na lang na boy utos-utusan. Yung walang pamilya tapos kung saan-saan na lang siya kumita ng pera, kung ano-ano na lang ginagawa niya. Yung parang Ganun na lang, doon na lang umiikot yung buhay niya.
Nagsisilbing gabay. Sa mesa, may bahaw na kanin na natira pa mula tanghali. Sa tabi ng pinto, nakasabit ang sanggot na lagi niyang dala. Sa labas, ang baryo ay parang laging ligtas. Pero sa ilalim ng katahimikan, may mga bagay na hindi nakikita. Mga damdaming hindi mabigyang pangalan. Mga gutom na hindi lang sa tiyan, kundi pati sa kaluluwa. Sa gabing iyon, walang nakapansin na may paparating na unos. Walang nakapansin na ang tahimik na baryo ay malapit nang magising sa isang trahedya na babago sa takbo ng kanilang buhay. Sa mga sandaling iyon, si Lloyd ay simpleng binata lang sa mata ng lahat. Pero sa loob niya, may mga tanong, may mga galit, at may mga takot na hindi niya maipaliwanag. At sa katahimikan ng talisayan, nagsisimula ang kwento ng isang gabi na magpapayanig sa buong bayan. Habang lumalalim ang gabi, lumabas si Lloyd ng bahay. Tahimik siyang naglakad sa makipot na daan, dala ang sanggot na parang extension na ng kanyang braso. Ang liwanag ng buwan ang tanging ilaw niya at ang bawat hakbang ay parang walang direksyon. Parang hinahatak siya ng hindi niya maintindihan. Habang naglalakad siya malapit sa sementeryo, napansin niyang may anino sa unahan. Isang babae, nagmamadaling naglalakad, halatang hindi taga roon. Medyo magulo ang buhok at ang suot ay simpleng pantalon, walang pang itaas na damit. Sa unang tingin, parang naliligaw. Napahinto si Lloyd. Pinagmasdan niya ang babae. Nagtataka kung anong ginagawa nito sa ganoong oras at lugar. Biglang lumingon ang babae sa kanya at lumapit ng kaunti. "Excuse me, can you help me?" Mahinang tanong ng babae. Nanginginig ang boses. Halatang
Ah, naliligaw.
balisa at natatakot. Napakunot noo si Lloyd. Hindi siya sanay makipag-usap sa mga dayuhan, lalo na't Ingles ang gamit. Hindi niya alam kung sasagot ba siya o lalayo na lang. Anong, anong kailangan mo?" Tanong ni Lloyd, pilit na pinapakalma ang sarili. Pero hindi tumigil ang babae. "Please, I need help. I'm lost. I don't know where I am. Can you show me the way?" Tuloy-tuloy ang Ingles, halatang desperado. Unti-unting naramdaman ni Lloyd ang pagkainis. Hindi niya maintindihan ang sinasabi ng babae. Parang pinagtitripan siya, parang niloloko siya. Sa bawat salitang Ingles na lumalabas sa bibig ng babae, parang lalo siyang nabubwisit. "Hindi kita maintindihan. Tagalog ka ba? Bisaya?" Medyo mataas na ang boses ni Lloyd, pero hindi pa rin tumigil ang babae. "Please, just help me. I'm really scared. Please." Nangingilid na ang luha ng babae. Napatingin si Lloyd sa paligid. Walang ibang tao. Malamig ang hangin. Pero mas malamig ang pakiramdam niya sa loob. Parang may bumubulong sa kanya na hindi siya ligtas, na niloloko lang siya ng babae. "Tumigil ka na. Umalis ka dito." Mariing sabi ni Lloyd. Nanginginig ang kamay habang mahigpit na hawak ang sanggot. Pero hindi umalis ang babae. Lalo pa itong
Hindi sila magkaintindihan sa lingwahe.
Lumapit, parang nagmamakaawa. At sa isang iglap, parang sumabog ang lahat ng kinikimkim ni Lloyd. Ang pagkagutom, inis, takot at kalituhan. Sa isip niya, wala nang makakaintindi sa kanya. Wala nang makikinig. At ang babaeng ito na hindi niya maintindihan ay naging simbolo ng lahat ng galit at pagkabigo niya. Sa katahimikan ng sementeryo, isang sigaw ang pumunit sa gabi. Isang sigaw na hindi narinig ng karamihan, pero sapat para baguhin ang buhay ng buong baryo. Sa sandaling iyon, nagbago ang lahat. Mabilis ang mga sumunod na pangyayari. Sa gitna ng dilim, nanginginig ang kamay ni Lloyd habang mahigpit na hawak ang sanggot. Sa isang iglap, hindi na niya napigilan ang sarili. Isang malakas na hampas, sabay sigaw ng babae. Matinis, puno ng takot, at mabilis ding naputol. Tumigil ang paligid. Walang ibang tunog kundi ang mabilis na paghinga ni Lloyd at ang tunog ng sanggot na tumama sa laman. Napatigil siya, parang natauhan, pero huli na ang lahat. Bumagsak ang babae sa lupa, walang malay at duguan. Sa gitna ng kaba at gulo ng isip, tinitigan ni Lloyd ang bangkay. Parang may bumubulong sa kanya na tapusin na ang lahat, na wala nang babalikan. Dahan-dahan niyang inilapit ang sanggot sa
Dahil nga rin sa gutom to mga idol, kapag gutom ka kasi kung ano-ano na lang talaga yung papasok sa isip mo na nagigimit siya nga ito ng pagkawala sa sarili, yung sobrang gutom na. Kaya yung iba nagkakaroon ng mental breakdown.
sa leeg ng babae. Sa bawat galaw, ramdam niya ang bigat ng desisyon pero parang wala na siyang kontrol. Isang madiin na hiwa at tuluyan nang nahiwalay ang ulo ng babae sa bangkay. Sa sandaling iyon, parang tumigil ang mundo para kay Lloyd. Nanginginig siya, pinagpapawisan, at parang hindi makahinga. Saglit siyang napaupo sa tabi ng bangkay. Tumingin sa paligid, sinisiguradong walang ibang tao. Ang liwanag ng buwan ay tumama sa duguang damuhan at ang malamig na hangin ay parang yumakap sa kanya. Pero hindi ito nakatulong para mawala ang kaba at takot na bumalot sa kanya. Wala namang ibang makakaintindi sa akin. Mahina niyang bulong, halos hindi marinig. Nagmamadali niyang binalot ang ulo ng babae sa isang lumang basahan na dala niya. Mabigat pero kinaya niyang buhatin. Hindi na niya inisip kung may makakita sa kanya. Ang gusto lang niya, makauwi agad. Malayo sa lugar na iyon, malayo sa kung anong nagawa niya. Habang naglalakad pa uwi, ramdam niya ang matinding gutom. Kumakalam ang sikmura, parang sumisigaw. Sa bawat hakbang, mas lalo niyang nararamdaman ang bigat ng ginawa. Pero mas nangingibabaw ang pangangailangan niyang makakain.
Pagdating sa bahay, isinara niya ang pinto at inilapag ang basahan sa lamesa. Tahimik, walang ibang tunog kundi ang mahinang pag-iyak niya at ang tunog ng kanyang sikmura. Dahan-dahan niyang binuksan ang basahan, inilabas ang ulo ng babae. Gamit ang sanggot, sinimulan niyang buksan ang ulo. Marahan, parang may hinahanap. Nang mabuksan ito, naamoy niya ang kakaibang amoy ng utak pero hindi siya nag-atubili. Kumuha siya ng natirang kanin. Niluto niya ang utak, nilagyan ng kaunting asin. Sa unang subo,
Parang ano lang, no? <laughs> Sinabawan.
napapikit siya. Hindi dahil masarap, kundi dahil sa pagod, pagkagutom at gulo ng isip. Parang gusto niyang mawala lahat ng sakit at takot na nararamdaman. Pagkatapos kumain, itinapon niya ang bungo sa hukay malapit sa bahay. Wala siyang naramdaman kundi matinding pagod. Humiga siya sa papag, nakatitig sa kisame at iniisip kung anong mangyayari bukas. Wala siyang ideya na sa umaga, magigising ang buong bayan sa isang balitang magpapayanig sa kanilang katahimikan. Habang sumisikat ang araw sa talisayan, unti-unting nagigising ang mga tao sa mga karaniwang gawain nila. Si Mang Tonyo, maaga pa lang, naglalakad na papunta sa niyugan. Sa bawat hakbang niya sa damuhan, napansin niyang parang may kakaiba sa gilid ng kalsada. Parang may iniwang malaking bagay sa pagitan ng mga talahib. Lumapit siya at agad siyang napaatras sa gulat. Isang bangkay ng babae, nakahandusay, duguan, at ang pinaka nakakakilabot ay wala itong ulo. Nakapantalon lang at nakatali ang mga kamay. Nanginginig ang tuhod ni Mang Tonyo, mabilis siyang tumakbo pabalik sa baryo. May patay! May patay sa tabi ng kalsada. Sigaw niya, halos hindi makahinga sa kaba. Mabilis na nagtipon ang mga tao. May mga nagtakip ng bibig, may mga napaatras sa takot. Tumawag agad sila ng pulis. Dumating sina Kapitan Maribeth Ramoga at ang kanyang mga tropa. Maingat nilang nilapitan ang crime scene, sinuri ang paligid at agad na naglatag ng police line. Walang ulo. Sino kaya to? Bulong ng isa sa mga pulis habang kinukunan ng litrato ang bangkay. Habang iniimbestigahan ng mga pulis, may mga lumapit na saksi. Isa sa kanila, si Aling Nena, nagsabi na may nakita siyang lalaki kagabi na may dalang basahan na parang mabigat. Si Lloyd yata yun eh. Madalas ko siyang makita sa daan na yan, sabi niya habang kinakabahan. Nag-usap-usap ang mga pulis. Kailangan nating puntahan si Lloyd Bagtong. Siya lang ang kilala nating naglalakad dito ng ganoong oras, utos ni Kapitan Ramoga. Habang papunta sila sa bahay ni Lloyd,
Kapag may mga ganyan talagang tao, kilala na sa komunidad ninyo, no? No? Sa amin may ganin, may ganyang tao. Lagi na lang siya naglalakad sa, sa highway. Yan. Kaya nag-iingat nga yung mga motorista kasi pumapagitna yun siya.
Napansin nilang tahimik
Mayroon din yung mental disorder.
ang paligid. Wala ni isang ingay mula sa loob ng bahay. Kumatok ang pulis, sabay sigaw. "Lloyd, buksan mo ang pinto!" Ilang sandali pa, bumukas ang pinto. Si Lloyd nakayuko, mukhang pagod at walang emosyon sa muka. Nakita ng pulis na may sanggot pa siyang nakasukbit sa baywang. "Lloyd, may nakita kaming patay na babae sa damuhan. Alam mo ba kung anong nangyari?" Tanong ni Kapitan Ramoga. Diretso ang tingin. Hindi sumagot si Lloyd. Tumingin lang siya sa lupa, parang walang naririnig. Napansin ng isa sa mga pulis ang basahan na may bahid ng dugo sa gilid ng bahay. "Lloyd, saan mo dinala yung basahan na yan kagabi?" Tanong ng isa pa. Tahimik na itinuro ni Lloyd ang likod ng bahay. Sinundan siya ng mga pulis at doon nila nakita ang isang maliit na hukay. Nang hukayin nila, tumambad ang bungo ng babae. Malinaw na may
Mm, inamin niya rin talaga yung ginawa niya.
bakas ng pagkabiyak. Napatingin ang lahat kay Lloyd. "Ikaw ba ang gumawa nito?" Mahina, ngunit mariing tanong ng pulis. Tumango si Lloyd, mahina ang boses. "Oo, ako po." Sa sandaling iyon, ramdam ng mga pulis at ng buong baryo na hindi na ito ordinaryong kaso. Nagsimula na ang investigasyon at ang mga tanong, takot at galit ay unti-unting lumalalim sa bawat tao sa Talisayan. Tahimik na dinala ng mga pulis si Lloyd sa presinto. Sa loob ng maliit na interrogation room, naupo siya sa harap ng mesa, nakayuko habang pinagmamasdan ng mga investigador ang bawat galaw niya. Ramdam ang bigat ng hangin, parang lahat ay nag-aabang ng sagot na hindi nila gustong marinig. "Lloyd, bakit mo ginawa yon?" Tanong ng isang pulis. Mahinahon pero diretso. Hindi agad sumagot si Lloyd. Ilang saglit siyang nanahimik saka dahan-dahang nagsalita. "Hindi ko po maintindihan yung sinasabi niya. Ang kulit niya, paulit-ulit na nag-i-Ingles. Parang pinagtitripan ako. Tapos, gutom na gutom na ako. Wala akong makain, wala akong pera. Parang sumabog na lang ang ulo ko. Hindi ko na alam ang ginawa ko." Nagkatinginan ang mga pulis, halatang nabigla sa pag-amin niya. Sinimulan nilang isulat ang bawat detalye, pati ang pag-amin ni Lloyd na kinain niya ang utak ng biktima dahil sa matinding gutom. "Lloyd, anong ginawa mo pagkatapos?" Tanong ni Kapitan Ramoga, seryoso ang muka. "Binalot ko po yung ulo sa basahan, dinala ko sa bahay. Binuksan ko yung bungo gamit yung sanggot. Niluto ko yung utak, sinabay ko sa kanin. Wala na po akong maisip, gutom na gutom talaga ako," sagot niya, halos walang emosyon. Habang nagsusulat ng report ang mga pulis, may isa pang investigador na kinausap ang mga kapitbahay ni Lloyd. "Matagal na po naming napapansin na parang may problema siya
Uh, nag-background check yung mga pulis dito sa katauhan ni Lloyd.
Sa pag-iisip. Kwento ng isang matandang babae. Minsan, sinusunog niya yung sariling bahay. Minsan naman, binabasag niya yung mga rebulto sa chapel. Sabi niya, may ginto raw sa loob. Bumalik ang investigador sa presinto at iniulat ang mga natuklasan. Ma'am, mukhang may history po ng mental health issue si Lloyd. Sabi ng mga kapitbahay, matagal na raw siyang may mga kakaibang ginagawa. Nagpatawag ng barangay health worker ang pulis para suriin ang kalagayan ni Lloyd. Habang hinihintay ang resulta, patuloy ang pagkuha ng ebidensya. Kinuha nila ang sanggot, ang basahan na may dugo at ang natirang bahagi ng ulo ng biktima. Sa bawat sagot ni Lloyd, ramdam ng mga pulis ang halo-halong emosyon, awa, takot at galit. Hindi nila alam kung paano uunawain ang isang krimen na hindi lang basta pagpatay, kundi may kasamang bagay na hindi nila akalaing mangyayari sa sarili nilang bayan. Pagkatapos ng investigasyon, naging abala ang mga otoridad sa pagproseso ng kaso. Habang pinoproseso ang mga ebidensya, napansin ng mga pulis at barangay officials ang bigat ng sitwasyon. Hindi lang ito simpleng krimen, kundi may mas malalim na ugat. Sa barangay, kumalat ang usap-usapan tungkol sa kalagayan ni Lloyd. Maraming residente ang bumalik sa mga alaala ng mga kakaibang kilos niya noon. Ang biglaang pagsigaw sa gitna ng gabi, ang pagsunog sa sarili niyang bahay, at ang paniniwalang may ginto sa loob ng mga rebulto sa chapel. Hindi na bago sa kanila ang mga ganitong kwento, pero wala ni isa ang nag-akala na hahantong ito sa trahedya. Walang access ang baryo sa mental health services. Kapag may problema ang isang tao sa pag-iisip, kadalasan ay pinagtatawanan lang o pinapalampas. Wala ring regular na health worker na sanay sa ganitong mga kaso. Ang tanging paraan ng tulong ay ang dasal at payo ng matatanda, na madalas ay hindi sapat para sa mga seryosong kondisyon. Habang nakakulong si Lloyd, inobserbahan siya ng mga pulis. Tahimik lang siya, halos hindi kumikibo at palaging nakatingin sa malayo. Wala siyang bisita, walang pamilya na dumadalaw. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong lumalalim ang lungkot at pagkalito sa kanyang mga mata. Sa kabilang banda, ang komunidad ay nabalot ng takot at pangamba. Maraming magulang ang naging mas istrikto sa kanilang mga anak, pinagbawalan lumabas ng bahay kapag gabi. Ang dating payapang baryo ay naging mapanuri at nagdududa, palaging nagbabantay sa paligid. Sa gitna ng lahat ng ito, nanatiling misteryo ang pagkatao ng biktima. Walang lumapit na kamag-anak, walang naghahanap. Ang tanging naiwan ay ang bangkay at ang mga tanong
Baka kasi sa ibang bansa rin yung family ng biktima.
na hindi na masasagot. Sa mga sumunod na araw, inihanda ng mga pulis ang mga papeles para sa paglipat kay Lloyd sa Cagayan de Oro. Kailangan siyang dalhin doon para sa inquest dahil walang available na prosecutor sa Talisayan. Habang inaayos ang lahat, ramdam ng mga opisyal ang bigat ng responsibilidad. Paano nga ba haharapin ang isang kasong ganito kung mismong sistema ay kulang sa suporta? Sa katahimikan ng kulungan, si Lloyd ay nanatiling isang anino ng kanyang sarili. Isang batang napabayaan, isang kwento ng pagkukulang, at isang paalala na ang tunay na trahedya ay nagsisimula sa mga sugat na hindi nakikita ng karamihan. Dumating ang araw ng paglipat kay Lloyd mula sa Talisayan papuntang Cagayan de Oro. Maaga pa lang, naghanda na ang mga pulis at inasikaso ang lahat ng dokumento. Sa loob ng police mobile, tahimik lang si Lloyd, nakaposas ang mga kamay, walang imik at tila malayo ang tingin. Sa labas, tanaw ng mga tao ang convoy na dadaan sa kalsada. Iba ang pakiramdam ng buong baryo, parang may mabigat na ulap na nakadagan sa kanila. Habang umaandar ang sasakyan, tahimik ang biyahe. Walang nagsasalita, tanging tunog ng makina at mga gulong sa aspalto ang maririnig. Sa bawat kilometro, ramdam ng mga pulis ang tensyon. Hindi nila alam kung anong maaaring mangyari, pero sinisigurado nilang ligtas ang lahat. Lumipas ang ilang oras ng paglalakbay. Sa gitna ng biyahe, biglang naplat ang gulong ng police mobile pagdating sa Jasaan, sa may barangay Punta Gorda. Napilitan ng convoy na huminto sa gilid ng kalsada. Bumaba ang mga pulis para tingnan ang sira, habang si Lloyd ay nanatiling nasa loob, nakamasid sa paligid. Habang inaayos ng mga pulis ang gulong, nag-request si Lloyd na mag-C R. Pinagbigyan siya at inilipat ang posas mula sa likod papunta sa harap para makagalaw. Sa kabila ng pag-iingat, ramdam ng mga escort ang kaba. Hindi nila alam kung paano ang tamang paghawak sa isang sospek na may kasong ganito kabigat at may kakaibang kilos. Habang abala ang lahat, biglang nagbago ang takbo ng mga pangyayari. Sa isang iglap, sinubukan ni Lloyd na kunin ang service firearm ng isa sa mga pulis. Nataranta ang mga escort, mabilis na gumalaw at nagkaroon ng tensyon sa pagitan nila. Isang putok ang umalingawngaw sa hangin. Sumunod ang mabilis na aksyon ng mga pulis para pigilan si Lloyd. Nang tumigil ang lahat, duguan si Lloyd at agad siyang sinakay pabalik sa sasakyan. Dinala siya ng mga pulis sa pinakamalapit na ospital pero idineklara siyang dead on arrival.
Ah, namatay din dito si Lloyd.
Sa isang iglap, natapos ang kwento ng isang taong naging sentro ng takot at tanong sa buong baryo. Hindi
Ay, ayan yung tunay niya sigurong ano mga idol video.
O yung tunay niyang picture.
Na umabot sa korte, hindi na naipatingin sa espesyalista at hindi na narinig ang buong paliwanag niya. Sa likod ng trahedya, naiwan ang mga tanong at bigat sa dibdib ng mga pulis at ng buong komunidad. Ang biyahe na sana'y magdadala ng hustisya, nauwi sa panibagong sugat, isang paalala ng kahinaan ng sistema at ng mga pagkakataong hindi na mababawi pa. Pagkatapos ng insidente sa biyahe, mabilis na kumalat ang balita sa buong Talisayan at kalapit na bayan. Hindi pa man tuluyang natatanggap ng mga tao ang nangyari sa biktima, heto't isa pang trahedya ang dumagdag. Ang biglaang pagkamatay ni Lloyd bago pa man siya maiharap sa korte o maipatingin sa espesyalista. Sa bawat kanto, usap-usapan ang mga pangyayari. Bawat isa may sariling opinyon, takot at tanong. Sa barangay, naramdaman ang bigat ng katahimikan. Ang mga dating masayahing bata, bihira nang lumabas ng bahay. Ang mga matatanda, madalas na nagkukwentuhan tungkol sa mga dapat gawin kapag may kakaibang kilos ang isang kapitbahay. Ang mga magulang, naging mas mapagmatsyag at mahigpit. Lahat tila naglalakad sa manipis na yelo, takot na baka may sumiklab na naman na hindi nila kayang kontrolin. Habang abala ang mga opisyal sa pag-aasikaso ng mga dokumento, nanatiling misteryo ang pagkatao ng biktima. Walang lumapit para kilalanin siya, walang naghahanap ng nawawalang kaanak. Sa morgue, tahimik na nakahimlay ang bangkay, parang naghihintay ng hustisya na hindi na darating. Sa mga sumunod na linggo, naging mas bukas ang usapan tungkol sa mental health sa barangay. May ilang nagtanong
Ayan, nag-conduct na sila na uh, parang seminar about sa mental health awareness. So, ganun talaga kapag uh, bumigay yung pag-iisip ng isang tao, talagang apektado talaga pati yung pamumuhay, pati yung mga nasa paligid.
kung paano sana natulungan si Lloyd kung may sapat na suporta. May mga nagsisi, may mga nagdasal, at may mga nagtanong kung kailan magkakaroon ng tunay na pagbabago sa sistema. Ang mga health worker, kahit limitado ang kakayahan, nagsimulang magbahay-bahay para magtanong at mag-obserba ng mga residente na maaaring may pinagdadaanan. Sa kabila ng lahat, nanatiling sariwa ang sugat ng komunidad. Ang dating payapang baryo ay nagkaroon ng lamat, isang paalala na ang katahimikan ay madaling mabasag kapag may mga sugat na hindi nabibigyan ng pansin. Sa bawat gabi, habang unti-unting bumabalik ang normal na takbo ng buhay, naiwan ang kwento ng trahedya bilang aral na ang tunay na panganib ay hindi laging nakikita at ang pagkukulang ng malasakit ay maaaring magbunga ng hindi inaasahang sakit para sa lahat.
So, hanggang dito na lang ang video natin mga idol.